Alright, so nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Maynila. At magbibigay po tayo ng konting grasya, of course. Oo. At kasama natin dito si Mocha Uson, si Ma'am Mocha, at saka ang Eagles Fraternal. Oo. In collaboration po ito, no? Collaboration ng Banateros, si Ma'am Mocha, at syempre ng Eagles Fraternal. Kaya mga kuya natin, nandito yung mga kuya natin at mamimigay tayo dito, no? So, pagkatapos ng banat, hindi lang tayo puro banat ng banat. At ito, mga kuya natin, ito. So, namimigay. Ito yung mga pinagkakaabala ng mga kuya, yung mga ganito. Yan, yung namimigay.
Service, service, service.
Service to the people, community service. Yan, okay. Thank you, thank you, thank you. At ayan, nandyan yung mga beneficiaries natin sa likod. Oo, mamaya-maya, pipila sila dyan at bibigyan natin ng dala natin dito. Okay? Alright. So, ayan, nandyan si Madam Mocha Pocholi, Boss Rada, at siyempre, nandito yung mga kapatid natin sa SMNI. Ayan, oh. Ayan, actually, kanina pa namimigay, no? Ang dami niya kanina, ayan yung mga karton. Ang dami na. Yung may nakapila pa doon kanina. So, naubos na yung nakapila. Ayun. Ayan, okay. So, ganito, oo, ang gagawin nating libangan para habang tayo ay wala, hindi nagba-vlog, ganito gagawin natin. Ayan, oh. Ay, nagpapagame si Madam Mocha, oh. Ayan, sa mga kuyang natin, sa mga ate. Ito. Ayan. Ayan, yung mga katulong natin dito sa pamimigay dito ngayon. Mga kuyang.
Picture, picture!